Pumasok ka dyan. Alright, good afternoon, good afternoon. Kayo ha. Ayan po mga katuka. Ayan ang status ng mga biko. Kumakain na sila ng mga Startex. At saka, bubuksan natin dito. Yan. Maraming feeds oh. Maulan. So ito na lang yung status. Malaki na rin ano. Yung status nito eh. Kasi naka ano ito, feeding guide. Tutubo kaya. May mga maliliit oh. Bumabanat din. So ganyan sila kumain. Pati dingding kinakain. Yan po. So ako ay hindi naman nagkamali. Kasi I am blind on this kind of pig. Although eleven sila. Pero lumalaki oh. Kasi nakikita ko yung mga kapatid niyo doon lumalaki. Baka ganito lang talaga ang status na. Hindi ko ba alam ang lahi ng mga ano ito, baboy ito. At least na ikot-ikot ko na yung mga lugar ko dito. Nag-aalaga ng baboy na nagbibinta. At least ganyan. So, ito malaki oh. Ito malaki. Ewan ko lang mahabol itong mga maliliit. Kasi apat itong maliliit eh. Ito maliit. Yung pa maliit. Doon. One, two, three, four. Yan, apat yan sila. Parang hindi klaro. No. So, tanghali, ah, tanghali, hapon na po. Pakain ako. So, yan, pinapaliguan ko sila. Hindi ko mahangilap. Puro puti. Dati, ano yun, merong kulay itim. Ngayon, puro puti.
Ewan ko, large white ba ito o uh, <clears throat> land race o large white. Matulis yung mga puwit, oh. Mahaba, mahaba pati. Ito malaki ito, oh. Yan. Ay, mga lalaki, tumutubo rin. So na-injection ko na ng Jectra ito at saka Belamyl. Second batch na. Ano? Saka napurga ko na rin. So every trans may Startex. Yan. Mag <clears throat> ano ko? Magpurga, mag-injection. So seven days. So ilang araw na ito dito. So nung Saturday, ano? Saturday ba yun? So nung seven days, fourteen days na siya. So malapit nang mag twenty-one days ito dito sa akin. So yan ang status niya, oh. Alright, mga katunga, ito ay mamahinga na, matutulog ka na siguro, no? Ano bang karamdaman mo? Sayang yung mga manok ko dito kasi may isang tinali namatay. Hala, nakalimutan ko nga pala yung sa loob dito, oh. Meron pala dito, oh. Saan ka na? Buhay ka pa ba? Wala, patay. Naku, nanigas. Hala. Patay ito, oh.